Magtatapos na ang araw at malapit na ang pamamahinga. Minadaling hingi ni Jose ng Arimatea ang katawan ni Jesus kay Pilato upang ilibing. Sa isang libingang bagong ukit sa hindi kalayuang hardin sa Golgota, inilibing si Jesus. Inihanda nila ang kayong lino, ang pabango, balsamo, alo at mira para sa katawan ng Panginoon. Matapos nito'y iginulong nila ang isang malaking bato upang takpan ang libingan ni Kristo. Ang imahen ng Santo Entierro ay nasa pangangalaga ng pamilya ng yumaong Pedrito Santos. Señor Misericordia,
Señor, Señor, Misericordia, Señor.